Ibang adventure na naman ang biyahe natin pa uwi kung saan dadaanan namin ang mga lugar na malapit sa aming puso. Ito ay ang probinsya ng Madrid, Surigao del Sur at probinsya ng aking nanay na Ponson, Camotes Island. Tara na't mag-explore! Bago umuwi ay nag-almusal muna kami at nag-ayos ng aming mga gamit na dadalhin. Nag-set up na din ako ng Starlink para may internet pa rin kami habang bumabiyahe sa sasakyan. Ang target stopover namin ay Surigao del Sur, pero bago kami tuluyang makarating doon ay hindi namin pinalampas ang Pomelo na isa sa mga pinakapatok na patok na pasalubong galing Mindanao. Siyempre, pag nasa Mindanao ka na, hindi pwedeng hindi ka dadaan ng Davao City, kaya dumaan muna kami sa pinsan ko para makikain ng tanghalian. Nakarating na nga kami ng Surigao del Sur. Nagkasakit si Mrs. at ang dalawang bata kaya nagstay muna kami dito ng 2 gabi. Sobrang warm ng welcome nila sa amin, sabay pa sa preskong hangin at napakagandang tanawin sa paligid. Talagang nakapagpahinga kami dito ng matagal. Sa susunod, mas matagal na ang stay namin. Next stop, Camotes Island. Dito nakatira ngayon ang aking mga magulang at dito rin ako nag-aral ng 2 taon nung high school. Kaya sobrang malapit sa akin ang lugar na to. Sobrang ganda talaga dito. Malinaw ang dagat at sobrang payapa. Kaya lagi din naming binabalik-balikan. Pagdating namin ay kumain nga kami ng kinhason na nahuhuli sa dagat tuwing low tide. Sobrang sarap lalo na't fresh pa at sinasawsaw sa suka. Kinabukasan, naghanda sila ng tatus o coconutcrab at iba pang masasarap na putahe para sa isang munting salo-salo. Bago bumiyahe pa uwi ay gumala muna kami ng aming pamilya sa Kawit Beach at lungsod ng Pilar. Kinabukasan, tuluyan na rin kaming bumiyahe pa uwi, bitbit ang mga alaala at pasalubong. Huwag kalimutan mag-like at mag-follow, i-check ang link below para sa full video.